Tawag ako ulit, ha?
So, ano yun? Maghawid tayo, dam. Oh. Hawid, dam. Ano ginagawa nila? Nag-ano sila na.
Ano plug yan?
Ewan ko anong flag yan. Bilog. <laughs> Nag-picture-picture din siya. May hagdanan din. Pwede ka rin umakyat, dam.
Diyos mio.
Doon, oh. Akyat ka rin dun sa... Ang iba ba't walang mga sakay?
Eh, wala pang nagsumakay eh.
Ay, kasi pag, pag hinto doon, walang sumakay.
Hindi bang wala namang humihingi.